Simula na sa April 15 ang pagpapatupad ng multa sa mga e-bike, e-trike at mga tricycle na daraan sa mga national road sa Metro Manila. Pero ilang sektor pa rin ang umaapila dyan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Iprinesenta na ng MMDA sa harap ng mga stakeholder ang draft ng Implementing Rules and Regulations para sa paggamit ng mga e-bike at e-trike. Saklaw nito ang mga e-bike, e-trike, electric scooters at mga kaparehong personal mobility device na hindi lalagpas sa 50 km per hour ang maximum speed. Sa naunang kautusan ng DILG, bawal ang mga e-trike, e-bike, tricycle at kuliglig sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Kapag nahuli, may multang 2,500 pesos at mai-impound pa ang sasakyan. Ipatutupad ito sa April 15. Nasa kamay na raw ng Land Transportation Office kung oobligahing iparehistro ang e-bike at e-trike at kung ire-require ang driver's license sa mga magmamaneho nito. Sa ngayon, ang sigurado pa lang, pwede pa rin ang mga bisikleta at iba pa mga pedal-assisted devices dito sa bike lane sa EDSA. Kapag ka pinapatakbo na ito ng kuryente, hindi na ito papayagan para na rin sa kaligtasan ng mga gumagamit ng bike lane. Bagay na lilinawin sa darating na regulasyon. Tutol naman ng ibang grupo sa paglilimita ng pamahalaan sa pwedeng daanan ng mga e-bike at e-trike.
Yung paggamit ng mga tao sa e-trikes, e-bikes at mga ibang personal mobility devices ay sagot lamang nila dun sa problema na hanggang ngayon ay hindi pa nagagampanan ng gobyerno. Yung mobilidad, yung pagpasok sa trabaho, pagpasok sa eskwelahan, basic needs yan ng lahat ng Pilipino.
Damay rito ang mga gumagamit ng e-trike bilang service sa araw-araw na pagpapagamot sa ospital. Katulad ni Neo na laging inihahatid ang kaanak sa pagpapadialysis sa Mandaluyong Medical Center.
Ito yung pinaka-service namin kaysa nagbabayad kami every pa-check up, every follow-up ng ano, magbabayad kami 100, isang ride lang po. Kaya po, sabi ko sana naman lang sa ganitong paraan mabigyan kami ng pansin na huwag naman kami hulihin.
Giit ng mga grupo na nagtatanggol sa karapatan ng mga gumagamit ng e-bike at e-trike, hindi sila nakonsulta. Sagot ng MMDA, taong 2020 pa nang maglabas ng memo ang DILG na nagbabawal sa mga e-bike sa National Road.
Ba't hindi kayo nag-react noon? Di ba dapat inoppose niyo at nagsalita kayo laban dito sa mga regulations na to? Ngayon na i-enforce namin yung mga regulations na yan, knee-jerk reaction.
Ay, sir, umattend po kami ng hearing din po nila, sir.
Come on. Di ba? Ba't wala yata ako narinig sa inyo noong 2020?
Magkakaroon naman daw ng information drive para maging mas malinaw ang pagpapatupad ng regulasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.